Good day everyone! Happy cooking tayo ngayon guys. Yan guys, mayroon akong green onions or ciboulette or anong tawag dyan sa atin. Tanim ko yan. Kaya gin-harvest ko na ngayon at ilalagay ko sa aking pagluluto. Ayan guys, hihiwain natin. Masarap pala pag mayroon kang sariling tanim at kung kailangan mo ay i-harvest mo na. Madali lang, di ba? Nakaka-inspired yung may sarili kang tanim, di ba? Ang ganda. Ang pangalan pala yan sa aming term sa Bisaya or Aklan ay kutsay. Parang narinig ko rin sa iba yan. At ayan, eh, nilipat ko na sa baking dish ko kasi maghanda muna ako ng pang-marinate sa aking salmon. So nilagyan ko siya ng asin, pepper, black pepper, paprika. Ayan, para haluin sila. Nilagyan ko ng isang citron. Ayan, dalawa sila. Ang aking gina-squeeze, kamay lang ang taga-squeeze pero mahina. Sige lang ah. Para maging, ang importante ay masarap ang ating niluluto. Ayun, nilagyan ko siya ng olive oil para naman ay hindi dry. Of course, pang marinate natin yan. Napakasimpleng pag-marinate lang kasi ang salmon naman hindi kinakailangan na maraming spices. Ayan guys, red na red yung mga salmon ko. Ang ganda. So, hinalo ko muna ito guys na mga spices na pinagsama-sama ko. At hanggang haluin ng maigi, kinamay ko na nga kasi mas masarap maghalo na kinakamay. Masarap daw ang pagkain pag kinakamay. Di ba pag kumain tayo, sarap na sarap tayo dyan. So ayan, nilagay ko na yung ating salmon. At kailangan haluin ng maigi yan. I-rub natin sa ating salmon para ang kanyang pangmarinate ay mag-absorb ng maigi. Tingnan nyo, pinaliguan ko siya ng husto para masarap ang labas. At mabango kasi yung nilagay kong kutsay or green onion. Tapos, mamaya ilalagay ko siya sa oven ng 30 minutes. But bago ilagay, kailangan i-marinate ko muna siya ng mga 30 minutes din. So, mahina lang ang oven ang paglagay ko kasi baka masunog naman. Kasi ang ating pang-marinate ay hindi naman maraming tubig. Ayan guys. So, hintayin natin na maluto yan mamaya. So, ready to go in the oven for 30 minutes. So, habang nasa oven ang ating Salmon, or hindi pa natin nailagay sa oven ang ating salmon. Ayan, may nilaga akong patatas at iyon ang aking i-partner sa salmon. Nilaga ko siya ng ahid, hindi ko na pinakita sa inyo kasi naintindihan natin na ang paghanda ng patatas or sabihin natin nilaga, alam na natin yon, nasa common sense na natin kung paano. Basta nilaga ko lang siya sa tubig at nilagyan ko ng kaunting asin. Ngayon, ayan, luto na, hatiin natin. Ayan, ang ganda-ganda ng patatas kong nabili. Very clean, walang sira, napaka-beauty, kasing beauty ko. <laughs> Ayan guys, alam niyo guys, ang pagluluto ay kailangan hindi serious. Kailangan mayroon niyang masaya, masaya ang pagluluto. At ayan guys, ilalagay ko na yung aking patatas, but of course, lagyan muna natin ng olive oil para hindi naman dry yung ating nilagyan. At salansan lang natin yung ating binuka na patatas. Ayun guys, so of course, mayroon akong cheese niyan. Tingnan na lang ninyo. Ayun. So, ayan. Lagyan natin ng cheese, but of course, pag maglagay tayo ng cheese sa ating patatas, maging maingat tayo na hindi magkalat para hindi magkahulog sa ating dish. At minsan, pag nahulog yan, yun ang unang nasusunog at nangangamoy. So, kailangan nasa eksakto siya sa patatas na hindi magkalat, 'di ba? Ayan, so tapos na rin ang paglagay natin ng cheese. At ang susunod naman niyan ay, ayun, lagyan natin ng garlic powder. Kasi ang garlic powder, mabango yan guys. Bigay ng sarap talaga rin. Iba rin ang pagkabango niya kaysa yung fresh. Of course, pag fresh talagang very strong. Mayroon akong dill or anit. Nilagyan ko para magkaroon lang ng kulay. Mas maganda naman kasi tingnan na medyo mayroong ibang kulay. Hindi lang na pure na puti. Tingnan ninyo. Nakakasuya kasi guys tingnan yung mga pagkain na walang kulay. Mas maganda yung colorful kasi nakakabigay ng attention, attract sa kumakain, di ba? Mostly ng of the people, pag kumain sila, parang walang beauty or depende kasi yan sa preparation, sa arrangement, nga kung maganda ang arrangement, nakaka-attract din sa ating attention. Mismo tayo, kailangan. So, kagaya sa akin, pag kumain ako sa restaurant at binigyan lang ako ng pagkain na hindi ayos, mali, lalo na kung ang pinasukan kong restaurant ay mayroong presyo, kailangan naghahanap din ako ng magandang presentation. So, ayan guys, ready na yan ha.
Goes to the oven. Ayan guys, yung aking salmon na ilagay ko na. Na-marinate ko ng 30 minutes. At ayan naman yung aking patatas with cheese. Diba? Ang ganda-ganda ng kulay niya. Crispy kaya pag kinagat mo yung patatas na yan. Magandang combination sila ng aking salmon. <coughs> Kulay pa lang, busog ka na, na-inspired ka na. Ayun guys, tingnan niyo yung aking salmon. Tingnan niyo, kanina wala yung sauce.